So, ayun, oh, maagos na yung tubig papasok dun sa talagang kanal papunta sa loob. And ayun, oh, na-intercept nyo na yung ano, yung mga tubig galing sa taas. Ayan. Tingnan natin hanggang doon. Yan.
Mahirap na trabaho ng septic tank.
Ah, septic tank ba ginagawa niyo ron?
Oo.
Ay, hindi ka nakapasok ngayon.
Ano? 2 meters. Tapos, ang kinaano namin, malugi kami, giba. Yung naukab, di ba, kwadrado na siya. Yung gitna, umukab.
Oo.
Di, panibago, parang nagulo yung ano.
Ah, panibago.
Sayang naman.
Ah, eh paano yun?
Hindi ka kausapin ko eh. Siyempre, lugi kasi.
Eh, hindi ka pumasok ngayon.
Punta ko mamaya. Nakakita ko yung kapipiko.
Ano nakita ano mo? Ah, masakit? Ay, oo, kakapig.
Oo, yung, oh, sayang.
Eh, si Rin...
Yung piko eh, ilang kilo yun, di ba? Alam ko may tulis.
Oo.
Bigat. Tapos siyempre, babaw mo, tapos ibig siya, yan, mga ganyan kalalaki pa to.
Oo. Eh, si Renan, hindi rin ako pinasukan ngayon. Nandiyan kaya si Renan?
Ewan ko lang.
Teka, punta ako na lang doon. Sige, pahinga ka muna.
Punta mo,
Tapos, ano, abisuhan mo na lang ako kung ano. Kasi kahapon, binaha ako eh.
pinaka,
Raga sa tubig doon. Yung, di ba yung kanal na ginawa niyo sa ano, labas?
oo, oo.
Siguro mababaw na yon. Rumaga sa tubig, di ba lakas ng ulan kahapon?
Kailangan malaliman.
Lalaliman lang naman yun eh.
Oo, malaliman.
Oh, pero si tata, yung lolo ni...
Wala, yung nakagawa pa rin.
Nakagawa pa rin eh.
Ayos magtrabaho.
Okay na naman, kaya lang na inaano ko, naaalala ko kasi matanda na eh. Baka ano, di ba, masobrahan.
Hintayin mo lang na matapos kita problema ron.
Oo. Sige.
Tapos, ano ko sa'yo?
Oo.
Baka, kung di man bukas, makalawa.
Oo.
Basta punta kita ron.
Sige, sige, sige.
Kala ko nga eh. Ha? Bukas.
Sige, punta ko muna si Renan doon.
Punta mo na.
Ayan. Oh. Andyan si Kuya Ma.
Wala.
Wala. Ay, tayo dyan. Kaya mga kabokas. Wala si Renan, di nagpunta eh. Kaya ito, puntahan natin. Ah, wala tao. Asan ba si Kuya? Saan nagpunta?
Nga pala.
Oh, mamaya, asan si Kuya? Ha? Si Lolo, wala din dito.
Diyan! Diyan nga pala.
Oh. Punta mo muna si Lolo, tawag mo si Lolo.
Lala?
Oo. Ano nangyari dito kay Renan? Si Lolo! Ah, diyan pala nakatira si Lolo. Mga kabokas, nandito tayo sa bahay nila, ano, Renan, saka ni Lolo niya. Kasi dapat ngayon babalik kasi sabi niya kahapon may binyagan daw linggo. Hindi sila pumasok. Ngayon Lunes. Hindi <laughs> rin pumasok. Kaya alamin natin kung ano nangyari. Yung si Lolo. Yung kasama niyang matanda, lolo niya yun. Nakaraan.
Wala, rumagasa yung tubig kahapon. Nakita nyo naman, oh. Grabe yung ragasa ng tubig. Ay, Lo! Atay! Ah, si Renan! Ah, pina-check up.
Penga pera.
Pina-check up si Kuya, ano, Natoy. Ah,
Penga pera.
gang ano oras?
Penga pera.
Hmm.
Penga pera. Penga pera.
Ah, bukas na lang kayo papasok.
Pera.
Ah.
Pera.
Oo, ayan. <laughs> Nangingi ng pera ba? <laughs> Ano, bukas na lang. Kaya niyo pa ba magkanal, tay?
Si Tia din daw.
Kaya niyo magkanal?
Tia daw.
Oh, yung isa pa raw. <laughs>
Magkano ka, Tia?
Wow, lastik yung dalawa.
Binigay mo ka, Tia?
<laughs> Dali lang ha. Oh, ayan.
Magkano yan?
Oo nga, hindi pwede. Sige, sige. Bukas na lang, tay.
Ano?
Oo, yung ano.
Ano?
Si Renan, no? Saka kayo. Pero si Kuya Johnson, kausap ko kanina eh. Baka makasama bukas. Hindi ko sigurado. Sige, sige. Thank you, tay. Ayan, oh. <laughs> Nadali pa ako ng dalawang bata. <laughs> Sige, tay. Ayan, negative ang gagawa sa atin mga kabokal's. Wala. Walang gagawa ngayon. Ayan, balik na tayo sa farm. Ayan guys, si Ma'am Carol from Cavite. Ayan, bumili po ng Madre de Agua cuttings at ng brown eggs.
Yes po.
Ayan. Yan, baka may gusto ka batiin, ma'am.
Binabati ko po yung mga kamag-anak ko dyan sa Cavite. Panoorin niyo po si Kabokal's po.
Ayan. Ayan. Thank you po, ma'am.
<laughs> Marami kayong matututunan tsaka pwede kayong bumili sa kanya ng mga itlog na brown.
Ayan, ayan. Dinayo pa tayo, guys.
Brown eggs.
Oh.
<laughs> Sa mga gusto mag-farm.
Dinayo pa tayo from Cavite. And then, ayan. Thank you, ma'am. Ingat po kayo.
Okay po. Thank you rin po. Thank you.
Ingat po kayo. Sige po.
Thank you po.
Tanda po kayo. Ay, kaya niyo po. Apo. Thank you po, thank you po. Ay, sa inyo po yung van? Ah, ayan. Ay, dahan po. <laughs> Sige po, ingat. Sige, sir. Sa biik? Ano, may message ko po kayo pag nanganak. Thank you.
Dami niyan, Day, ah. Ah, Day, dami niyan, Day, ah. Ayan mga kabokals, oh. Yung ating mga bagong pisang ducklings. Meron na naman. Ayan, dalawa sila kasi naglilimlim dyan eh. Ayan. Share sila, share. Pero ito yung itlog niya. May mga napisa na rin dyan, humalo na rin sa isa. Ayan. Meron pa, yan, marami pa, may mga ano pa, may mga buo pa mga kabokals. So, yan, oh, basa pa nga yung isa, oh, yan, itim, oh, basa pa. Ayan, hayaan muna natin dyan. Ayan, andito tayo sa ating babuyan muna at si Kimberly ay minomonitor ko na at malapit na manganak to. Ililipat ko na siya doon sa ginawa nating or ni-repair nating kulungan. Ito si Trisha, lumalaki na rin ang tiyan ni Trisha mga kabokals, oh. And ayan to. Kimberly, lipat ka na doon, Kimberly, oh. Lipat na doon bago maligo, doon ka na maliligo, ano? Oo. Ayan, doon ko na siya paliliguan, di pa ako nagpapaligo eh. Ito po si Basha. Ito yung ano, inayos natin mga kabokals, oh. Tigas na. Ayan, oh. Ready to receive. Ito. Ayan, putik pala. Ready to receive. Ayan mga kabokals. Yung mga gilid-gilid ay sinemento natin. Tinapala natin yung mga gilid-gilid niyan. Ayan, oh. Ayan. Para ano, wala mga butas pa. Ito yung pinakamalaking sira niya eh. Malaking butas nito dito eh. Natakpan na natin. Okay na. So ngayon po ililipat na natin si Kimberly. Ililipat ko na. Ayan. At dito ko na siya paliliguan. Ayan na mga kabokals, ready na tayong i-transfer si Kimberly. Siyempre meron tayong alay, meron tayong bouquet. <laughs> Bouquet ng ano, Madre de Agua. Lipat ikaw. Ito. Come here. Come here. <laughs> Ito. Oh. <clears throat> Oh, wala, mapalabas ko mga kabokals. Hindi natin po pwedeng itulak ito at may stress. At ano, araw na lang. 25 po, June 25 ang kanyang ano eh, due date eh. Kaya kailangan pasunurin talaga natin to. Hindi po pwedeng ma-stress. Kailangan natin ng matinding pasensya. Matagal to. <laughs> Hindi kasi basta-basta lalabas ang kulungan yun. Paina ko nga para lumakad to. Ano?
Yan. Yun mo yun. Ayaw. Ayaw mong kumagat sa aking patibong. <laughs> Ayan, mga kabokals, oh. Can you see here? Can you see here? Yun. Unti-unti. Bago sa mga, Tali ko. Kumagat mo pa ako, ah. Doon. Yun, oh. Mamaya, pasok ko natin si Kimberly. Mamaya, kakain ka mamaya. Kakain ka nito mamaya. Wala natin mapasok si Kimberly, manganganak si Kimberly. Di ba? Ito pa. Okay. Ubos mo yung pangpain ko eh. Pampain ko yung kay Kimberly. Okay lang. Huwag magulo. Nagugulat si Kimberly. Yan. Yun. Secured. Yun na siya, mga kabokas. Pumasok na. So, ganun, magpapasok. <laughs> Para less stress. And then, ito, may tali tayo para hindi muna siya lumabas habang inaayos natin. Ayan. Kasi lalabas uli yan eh. Umusin mo yung ano mo. O, ito. Saka natin babalik ito. Yeah, oh. Saka natin babalik ito ngayon. Kanyang harang. Yun. Yun. Ayan mga kabokas, nakakita nyo naman, walang pilitan na nangyari. Lahat ay kusang loob. <laughs> Ito, di ba yung nandito? Ayan, dito pala nagdadaan yung ano. Ito, pagkalalim niya, ang labas niyan dito, itong labasan niyan. Ha?
Tabo ko yun doon yung buta.
Kasi ito, yan ang labasan yan. Ito kasi dito sa may puno ng mangga, wala namang kanal yan eh.
Putol yan dyan.
O kasi ugat yan eh. Yan. So ito lahat to, mababaw na pala talaga. Wala na pala talaga mga kabokals oh. Oh.
Kaya pumapasok ng tubig.
Kaya pasok ang tubig eh. Wala nang kanal halos eh oh. Ayan oh. Ito itatabon mo yung lupa dyan ha.
Lupa dyan. Doon na tabon eh.
Ah, wala na pala talaga. Ay, ingatan nyo yung tanim nila ano ha. Nila Lindon ha.
Hmm?
Yung mais nila Lindon, iingatan nyo ha. Yan, hawiin nyo lahat to ha, ha.
Oo.
Ito.
Ang galing din. Tago, tabunan.
Ayan, tapos dito yung ano, kambing-kambing. Ayun. Dito na ang labas niyan. Dito nyo palalabasin. Ayan oh. Ano ba? Ayan, yan, yan. Ito. May takip eh. Tanggalin nyo to.
Sige, sige.
Yan, ipapasok na yan. Huwag nyo na, ano, kasi baka tibagin niya tong pader pagka dito na po.
Takpan ko lang dyan. Tambakan ko.
Hindi, ano mo na ganyan.
O, gaganon ko. Tatambakan ko yung lupa hindi pumunta dyan.
Ililiko mo na, oh, tapos tambak mo dito para hindi dito pumondo, lumabas doon sa may kambing.
Hmm. Hmm.
Yan, ganyan lang gagawin nyo. Basta malalim.
Hmm. Gatuhod talaga yan.
Oo. O magkano pakyaw mo dyan? Papakyawin mo na lang ba o arawan kayo?
Pakaw na lang yan. Matagal yan pag-araw.
Ha?
Matagal yan.
Papakyawin nyo na lang.
Hmm.
O magkano ang pakyaw mo dyan?
Sa amin doon. Hanggang loob doon, di ba?
Oo, pati yung tinuro ko sa'yo sa loob. Wala na pala to, kaya pala umano na.
3-5, Kerwin.
Ha?
3-5.
3.5?
Hmm. Hmm?
3.5?
Hmm. Kasama na yung tambak ko dito si Mene eh. May tatambak kami dito sa ano mo.
Sa kanal?
Oo, dito.
Bali ilang araw yung gagawin yun?
Kung hanggang ilang araw na matatapos yan.
Ano sa 3.5 na yun? Ano na? Paano yung pagkain nyo?
Sa amin na yan, sa amin na.
Merienda, lahat.
Sa amin na lahat.
Wala na akong problema ron.
Wala na. Wala na. Kami sa amin na yan. Kami na bahala doon. Basta gatuhod lang yung lalim ha.
Oo, hanggang tuhod ng lalim.
Hmm.
Eh yung pag sinama ko yung sa pagtatambak ng lupa sa loob ng kulungan, yung hakutin doon.
So,
Hindi naman tatambakan na mataas.
nga ganun ako.
Tatakpan nyo lang yung ano. 'Di ba? Papantayin nyo lang yung lupa kung ano yung lupa niya. Tatambakan nyo lang na matakpan lang yung dating ano niya.
Dating.
Dating lupa niya, ganun lang gagawin doon. Sa 3.5 pwede mo ba isama yon? Dalawang kulungan. Andiyan naman na yung panambak, malapit lang eh. Yung hinukay nila sa Poso Negro nila doon sa ano.
Mga 3.8, ganyan, 3.8, pwede na 3.8.
Ha? O 3.5 mo, quits yung ano mo, bali mo.
Sige, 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 sige.
3.5 tayo, quits yung bali mo.
Ah, sige, sige, sige.
Okay ka na ron?
Ah, kasama ng dalawa.
Ha?
Yung dalawang kulungan.
Yung dalawang kulungan, tatambakan natin ng ano.
Sige, sige, sige.
Tapusin mo ako, wag mo akong ibitin ha.
Ah, sige, sige. Hindi, umalis na ako dun eh.
Baka bitinin mo ako.
Sura ako eh.
Ha?
Sura ako, umalis ako dun.
Sige, sige.
Pinaghintay kami, tapos wala rin pala mangyayari.
Oo. Eh ikaw eh, andito ka na eh, iniwan mo pa ako eh.
Sige, sige, sige.
O sige. Bahala, wala na akong problemahin, inumin lang ang problema ko sa inyo ha.
Hmm.
Sige. Basta malalim hanggang tuhod. Ito muna ang unahin nyo tapusin.
Hmm.
Yung tambak, sa huli na yon.
Hmm.
Yan lang na malilinisin nyo dyan na ano.
Kita dala mo?
Sige. Ayan, amazing na buhay mga kabokals. So ito, sila Emo na lang yung gagawa at saka si Renan. Hindi ko na mahihintay si Kuya Johnson. Kasi nga, nakita nyo naman yung nangyari kahapon, rumagasa yung tubig. Grabe. Kaya pala nagkaganon, yung kanal po dito sa labas, halos wala na. Halos pantay na sa lupa, kaya yung tubig talaga dire-diretso na. Ayan, so pinakyaw na lang nila Emon, 3.5 kasama yung pagtatambak ng lupa sa dalawang chicken coop natin galing dun sa hinukay nila foreman dun sa ginagawa nilang bahay. Ayan. Para nagkamali nga ako sa pagtawad ah. 3.8 yung tinuturing niya kanina. May bali siyang 450 sa akin. Sabi ko 3.5 quit yung 450. <laughs> Tanga, tanga talaga ako sa mga ganyan tawaran mga kabokals eh. Kaya ano, lugi pala ako dun. Galing ko sa math eh, no? Bale, okay lang yan. At least yung magagawa na rin. Ayan. Ngayon ko lang naisip, talo pala ako dun ah. 3.8 na nga eh. May bali siyang 450. Sabi ko 3.5, quit yung 450 niyang bali. <laughs> Tanga. Ayan mga kabokals, pasensya na. So ayan po, mamaya balikan natin. Pakyaw na lang. Ang maganda ron is wala na akong poproblemahin. Merienda lahat sa kanila. Tubig na lang, inumin na lang ang poproblemahin ko para sa kanila. Yan, lahat to. Pati yung sa loob, ayusin nila yung mga kanal sa loob. Kasama yan lahat, yung mga connection doon sa loob. Lalaliman nila lahat yan. Ito yung punit na pala to. Pero ito matibay pa to. Oh. Ito. Ay, wala na rin. Siguro hanggang doon kasi nalililiman ng mangga. Kaya hindi nalulusaw. Ito kasi exposed sa araw. Kaya ano, nalusaw. So yan, gugupitin na lang yan and then sasapawan ng panibago. Ayan. So, Kaya nga po mamaya ay lilipat ko na yung ibang mga breeders doon at natapos ko na yung breeding pen, may pugaran na, may hapunan na. So mamaya, yung gagamitin natin para sa mga dominant CC ay ihiwalay na natin. Hihintayin pa lang muna natin matapos yung chicken coop kasi yung isang chicken coop ang gagawin ko ng breeding pen. Yan, para dun naman sa mga Rhode Island na rooster na gagamitin natin. Ayan, so mamaya uli mga kabokals, tignan natin sila. Ayan. Ha?
Maliit. May parang ito eh.
Ang alin?
Maliit dito eh.
Malit ang?
Kanal dito, ganyan nalit.
Ah.
Yung tubig. Kaya parang kayo.
Oo. Ayan.
Para makano siya, maka-balance tubig baba.
Oo.
Maliit eh. Kasi ito ng mga sanga, yung kanal wala na.
Oo nga. Kaya nga, kaya na ano eh, no? Namatay yung dati, no? Hindi ko alam, wala na pala kanal yun. Ay, yung pinapatabunan ko sa inyo, ah. Yung kanal dito, ah.
Ano sa loob, wala sa loob.
Wala kayo halos makukuha doon.
Wala.
Dahil malalalim na yun, eh. O, kumbaga, ayusin nyo.
Pwede na eh. Punta na dyan. Punta na para malapit.
Ayan, yung start dito doon sa ano.
Doon na lang po kami kukuha para malapit.
O, pag nandyan na kayo, itatambak nyo na dito.
Yan, no, simula. Oo. Ano?
Kasi ano rin yun, mahaba-haba rin yun.
Mahaba rin.
Ile-level nyo yun eh. Para hindi siya magtubig eh.
Yung dito kailangan nakaklebe pababa.
Oo, ayan. Eto, kahit dito nyo na patakbuhin yan.
Nakaklebe yung tubig.
Oo. Ayan.
Hindi kaya gumibaya pag nilaliman pa yan.
Ha?
Pag nilaliman pa, hindi gumibaya yung poste mo.
Hindi. Malayo naman yan.
Ha?
Malayo naman ang baon yan. Okay lang yan.
Huwag ka lang masyado dumikit doon.
Oo, huwag nyo lang masyado idikit. Dito lang banda.
Hindi mo lang yung nukay ko.
Ayan. Uwi muna ako ha.
Yan po.
Tignan-tignan nyo yung sisiw ko nasa kubo ha. Bubuksan ko lang yung gate, hindi ko ilalaki. Pag ano, hindi, maano mo naman yan, kakahol si Chloe. Pagka kumahol si Chloe, silipin nyo kagad. Ha? Sige, sige. Kakain lang ako. Kaya mga kabokals, uwi muna ako. At kakain. Gutom na. <laughs> Gutom na si Kalbo. Medyo maganda-ganda yung pagkakakanal nila mga kabokals. Oh. Lalaliman pa yun. Lalaliman pa. And then yun nga, yung makakuha rito, pagtatambak dun sa kanal na pinapatay ko para ano, wala nang aagos sa kambingan.
Ayan mga kabokals, time check, alas 4. Hindi kaagad ako nakabalik kasi umidlip ako at antok na antok. Alam niyo naman ang mga tulugan natin, tulog manok. <laughs> Ayan. So nag-out na kaagad sila Emon. Tinapos lang hanggang dito. Ayan oh. So ayan mga kabokals oh. So ito kasi ugat na kasi ito, malaki ugat na ito ng mangga. Kaya hindi na po tayo makapagkanal dito dahil masasagasaan na yung ugat niya. Pero ayan mga kabokals. So ayun oh, maagos na yung tubig papusok dun sa talagang kanal papunta sa loob. And ayun oh, na-intercept nyo na yung ano, yung mga tubig galing sa taas. Ayan. Tingnan natin hanggang doon. Yan. Hindi, tinabunan nila dito. Very good. Ayan. Ito yung ating first chicken coop. Okay na rin. Ayan. So ganyan talaga dapat mga kabokals ang kanal. Kaya lang ang nangyari nga, natabunan na pala. So patay na yung kanal kaya wala na. Kaya naman pala ano, taka ako bakit umaagos yung tubig. And then ito. Ayan. Ito nga yung isang kanal na, ito yung kanal na tinanggalan namin ng net. Yan. Papatayin na kasi yan eh. So magtatambak kami dyan sa loob, magtatambak kami. Para yung tubig dumiretso dito, hindi na pumasok doon. Instead, dumiretso siya rito. Dire-diretso siya rito. Ah, hindi pa nila nahukay ito. Ah, hindi pa nila natapos pala dito. Ayan oh. Hindi pa tapos. So okay lang kasi pakyawan naman sila, pakyawan. Kaya ayun. So yun po ang nangyari. <laughs> Yan po ang natapos nila. Bahala sila, basta importante matapos nila yan within this week. Ayan. So ayan nga mga kabokal, so nakita nyo, ayos na yung kanal dito sa side na to. So ito, safety na po ito, itong first chicken coop natin, kahit umalan pa ng maulit pa yung ulan ng linggo. Ito sigurado yan, hindi na po yan ano, hindi na po yan babahain. Yung second na lang yon, medyo ano pa yon, delikado pa lagay nun. Pero yan, matatapos naman nila yan. At yun nga, pakyawan. Kaya lang, ito kailangan ano, o, technical lang po pala, ito advice lang po sa akin lang po ito ah. Pag kayo po ay nagpapapakyaw, Huwag po kayo magpapabali ng malaki. Unti-untiin nyo. Yan, lalo na ito kay Emon, nadala na ako dito kasi iniwan nga ako eh, di ba? Ngayon lang uli nagbabalik sa akin yan eh. Bago ako iwanan ni Emon, may bali sa akin 450 yan. Kaya yun nga yung kanina, yung umiral yung aking ka, ta. <laughs> Yung 3.8 na eh. Humirit pa ako ng quits eh. Oh, lugi. Naging 3.9. 3.950 tuloy. Ayun, naging 3.950 tuloy ang aking bayad sa kanila. Pambira. Kalbo kasi. <laughs> Ayan, pero ayan, okay na yun, okay na yun. Kaya lang yun. Isa pong may advice ko, pagka kayo po ay nagpapakyaw, huwag niyo po munang babayaran lahat. Ito, bumali nga sila kanina, hindi tinapos, alas 4 nag-out na. O bago pa lang yata mag alas 4, nakatambay na sa kubo. Hinihintay na ako <laughs> at tumigil na sila sa paggawa. So, para po tapusin talaga kaagad nila, utay-utayin nyo bayad, utay-utayin nyo bayad hangga't maaari. Wag muna kayo magbibigay kung hindi naman sila bumabali, wag muna kayo magbibigay para bilisan din nila yung gawa nila. Yan. Kasi pagka nakabali na yan, lalo't nabayaran nyo na lahat, nako, matagal na yan mga kabokol, sasahan nyo. Matagal na. <laughs> Baka ano, matagal tapusin. Unlike doon sa hindi pa sila bayad, sisipagin niya kasi hinahabol nila yung bayad eh. Kailangan nilang tapusin para mabayaran sila eh. Yun lang po yung advice ko lang ha. Base lang po yun sa aking karanasan. <laughs> Ayan, pero okay naman no. Maganda naman yung kanilang pagkakagawa. Yan naman ay pati yung kanal po sa loob ay aayusin nila lahat po ng kanal doon sa loob, and then magtatambak pa kami ng lupa dito sa dalawang chicken coop. Meron tayong mahihinging lupa doon kila Foreman na pinaghukayan doon sa ginagawang bahay. Ayan, so yan po, itatambakan natin yung dalawang chicken coop natin. So yun, kasama naman po yung sa 3,950. 3,800. <laughs> Ganyan po tayo tumawad mga kabokals. Imbis na pababa, pataas. So, di ba? Ang galing. Ayan, so mga kabokals, hanggang dito na lang. Yan po ang aking maibabahagi sa inyo for today. Sana po nag-enjoy kayo. So yan po, unti-unti po tayong makaka-recover sa maputik na kalagayan. Yan naman po ay talagang may existing kanal naman po. Yun nga lang, napabayaan ko po. At hindi ko po kasi napasyalan. At sobra tayo na busy, hindi ako nakalalabas dito. And then natabunan na ng mga damo. Hindi ko alam na wala na pala. Wala na palang halos kanal at natabunan na rin ng lupa. Pero ayan, binubuhay uli natin. Ayan po ang kanyang itsura. Nakita nyo? Yung tubig ay nai-intercept niya na. Hindi na po tumutuloy sa loob yan.
Kaya maraming salamat. Shoutout po syempre sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, maraming maraming salamat po. Ingat po kayo dyan. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokal, shoutout po sa mga silent viewers ko po. Shoutout po sa inyo lahat. And sa mga nagpapa-shoutout po, sorry sa susunod po, magsa-shoutout po tayo ng maramihan. Nakalimutan ko yung aking listahan. Pasensya na, sobrang busy po talaga ng Kabokals. Ang dami-dami kong iniisip, ang dami-dami kong kailangan gawin. Kaya yung mga ganitong bagay po na mga shoutout po na nakalista na, nakakalimutan ko. Pasensya na po, pero shoutout po muna sa inyo lahat. And maraming maraming salamat po. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabi, sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!